Isipin mo ito. Naglalakad ka sa isang madilim na eskinita sa gabi. Biglang may gumalaw na anino sa gilid ng iyong paningin. Bumilis ang tibok ng iyong puso at bawat kalamnan ng iyong katawan ay nagtense. Pero heto, sa tabi mo, nakatayo ang pinakamahusay na bodyguard sa mundo. Laging handa, hindi natitinag at buong alerto. Anuman ang panganib na dumating, naroon siya para protektahan ka, ipaglaban ka at tiyakin ang iyong kaligtasan. Hindi ba't nakakagaan ng loob iyon? Pero mas higit pa roon, paano kung ang bodyguard na ito ay hindi lamang tao kundi isang nilalang na hindi kailanman nagpapahinga, hindi natutulog, hindi napapagod, at alam na ang mga banta bago pa ito dumating? Isang protektor na ang lakas ay hindi nauubos, na nakakakita ng hindi mo nakikita at kayang pigilan ang anumang panganib bago pa man ito makaabot sa iyo. Hindi mo ba gugustuhing magkaroon ng ganitong tagapagbantay sa iyong buhay? Narito ang mahalagang tanong. Naranasan mo na bang makaramdam ng kawalan ng seguridad, pagka-expose o tila iniwan sa laban ng buhay? Maaaring hindi ito madilim na eskinita kundi krisis sa iyong pinansyal, relasyon o kalusugan. Maaaring ito ay hindi nakikitang kalaban, takot, pagkabahala o pagkakasala na patuloy na umaatake sa iyong kapayapaan ng isip. Nais mo na bang magkaroon ng isang tagapagbantay na laging naroon para sa iyo? Narito ang magandang balita. Meron ka ng ganitong protektor. Alam mo man ito o hindi, iniaalok ng Diyos ang kanyang sarili bilang iyong pinakamatibay na kalasag, tagapagtanggol at kanlungan. Sinasabi sa Awit one hundred twenty-one tampar na ang Diyos na nagbabantay sa atin ay hindi natutulog ni natutulog. Hindi siya kailanman nagpapahinga, hindi siya napapagod at hindi ka niya iiwan. Ngunit ito ang totoo. Ang pagkakaroon ng protektor ay walang silbi kung hindi mo siya pagtitiwalaan o tatawagin. Isipin mo ang isang hindi matibag na kuta na nasa harapan mo, ngunit ayaw mong pumasok dito. Marami sa atin ang gumagawa nito sa Diyos, hinahayaan ang ating sarili na maging bukas sa panganib habang naroon lamang siya, iniaalok ang kaligtasan at kapayapaan. Ngayon, pag-aaralan natin kung ano ang tunay na kahulugan ng pagtitiwala sa Diyos bilang iyong pangunahing tagapagtanggol.
Bakit siya karapat-dapat sa lugar na iyon sa iyong buhay? Paano ka niya pinoprotektahan sa mga paraang hindi mo napapansin? Sa pagtatapos nito, ang panalangin ko ay hindi lamang malaman mo ang tungkol sa kanyang proteksyon, kundi maranasan mo ito mismo. Handa ka na bang gawin ang hakbang na ito at tuklasin ang kapayapaan na dulot ng ilalim ng pagbabantay ng makapangyarihang Diyos? Tara't magsimula tayo. Isipin mo ito. Isang bansa ang nanginginig sa takot habang nasa gilid ng dagat na pula. Sa likuran nila, dumadagundong ang mga karwahe ni Paraon na tila hindi mapipigilan. Mahigpit na niyayakap ng mga ina ang kanilang mga anak, ang mga mandirigmay mahigpit na hawak ang kanilang mga walang silbing sandata, at si Moises ay nakatayo lamang, hawak ang kanyang tungkod. Walang bangka, walang armas, tubig sa harap, kaaway sa likod. Ano kaya ang pag-asa nila? Ramdam mo ba ang tensyon? Ang mga Israelita ay hindi mga mandirigma, sila ay mga bagong laya lamang mula sa pagkaalipin. Wala silang mga estratehiya, kakayahan o kagamitan para ipagtanggol ang kanilang sarili. Napakalaki ng agwat laban sa kanila at tila hindi maiiwasan ang pagkatalo. Naranasan mo na bang maramdaman iyon? Na parang naipit ka na ng mga suliranin sa buhay na wala kang mapuntahan pasulong o pabalik? Pero pagkatapos may nangyaring kahanga-hanga. Itinaas ni Moises ang kanyang tungkod ayon sa utos ng Panginoon at nahati ang tubig sa dagat na pula. Ayon sa Exodo fourteen twenty-one, ang Panginoon ay nagpadala ng malakas na hanging silangan buong gabi at naging tuyong lupa ang dagat. Ang akala nilang wakas ay naging daan patungo sa kalayaan at ang kaaway na kanilang kinatatakutan ay nilunod ng parehong tubig na nagligtas sa kanila. Paano ito nangyari? Sino ang makakagawa ng ganitong himala? Sa Exodo fifteen two, matapos ang kanilang kaligtasan, umawit ang mga Israelita, "Ang Panginoon ang aking kalakasan at aking kalasag, Siya ang aking kaligtasan." Hindi ito gawa ni Moises o ng kanilang sariling kakayahan. Ito ay gawa ng Diyos, ang kanilang tagapagtanggol na kumilos noong wala ng ibang paraan. Hindi lang ito kwento ng sinaunang Israel. Gaano kadalas natin maranasan ang mga sitwasyon kung saan pakiramdam natin ay naipit tayo ng buhay. Mga suliraning pinansyal, sirang relasyon, hindi inaasahang sakit. Ang lahat ng ito ay maaaring magparamdam sa atin na wala ng paraan palabas. Pero ito ang katotohanan. Ang Diyos na naghati ng dagat noon ay patuloy pa rin sa pagliligtas sa kanyang bayan hanggang ngayon. Pag-isipan mo ito.
Ano ang ibig sabihin ng Diyos bilang iyong kalakasan at kalasag? Ibig sabihin, hindi lang siya malakas upang protektahan ka, kundi buong-buo rin ang kanyang paninindigan na gawin ito. Hindi siya pasibo. Siya ay aktibong lumalaban para sa iyo. Isipin mo na mayroon kang ganitong klaseng protektor. Isang tagapagtanggol na hindi sumusuko at hindi kailanman nabibigo. At ang proteksyong ito ay hindi nakabase sa kondisyon. Hindi karapat-dapat ang mga Israelita sa pagliligtas ng Diyos. Sa katunayan, sila'y nagduda at nagreklamo bago pa sila nailigtas. Pero nanatili ang pagmamahal at katapatan ng Diyos. Anong ginhawa ang malaman na hindi tayo pinoprotektahan ng Diyos dahil sa ating mga nagawa, kundi dahil sa kanyang pagmamahal sa atin. Ngayon, ilapit natin ito sa ating buhay. Naniniwala ka ba na kayang protektahan ka ng Diyos sa mga bagyong hinaharap mo? Maaaring ito'y personal na krisis o espiritual na laban. Ang parehong Diyos na naghati ng dagat para sa mga Israelita ay handang kumilos sa iyong buhay. Ang tanong, handa ka bang magtiwala sa Kanya? Tandaan, hindi nahati ang dagat na pula hanggat hindi sumunod si Moises sa utos ng Diyos. Minsan, ang pagkaranas ng proteksyon ng Diyos ay nangangailangan ng hakbang ng pananampalataya. Maging ito man ay pananalangin para sa kanyang tulong, pagsuko ng ating mga takot o pagtitiwala sa kanyang oras. Narito ang mensahe. Ang proteksyon ng Diyos ay hindi lamang tungkol sa pag-aalis ng mga hadlang sa harapan mo. Ito'y tungkol sa pagpapakita ng kanyang kapangyarihan at katapatan sa mga paraang hindi mo inaasahan. Gaya ng ginawa niyang milagro sa dagat na pula para sa mga Israelita, kaya niyang gawing patotoo ng kanyang kadakilaan ang iyong mga pagsubok. Hahayaan mo ba siyang maging iyong tagapagtanggol? Isipin mo ang senaryong ito. Gabi na at isang babae ang nagmamaneho pauwi sa isang tahimik at walang katao-taong highway. Biglang tumirik ang makina ng kanyang sasakyan. Tumingin siya sa fuel gauge. Wala nang laman. Bumilis ang tibok ng kanyang puso habang tumitigil ang sasakyan sa gitna ng madilim at liblib na kalsada. Walang signal sa cellphone at unti-unting sumisiksik ang takot. Ano ang gagawin mo kung ikaw ang nasa kalagayan niya? Sa mga sandaling tulad nito, para tayong walang magawa. Maaaring hindi ito tumirik na kotse, kundi isang biglaang health scare, problema sa buhay, o laban sa hindi nakikitang espiritual na puwersa. Lahat tayo ay dumadaan sa mga sitwasyong parang lubos tayong nahuhubaran at walang kalaban-laban. Pero heto ang katotohanan. Kahit hindi natin alam, ang proteksyon ng Diyos ay laging gumagana.
Paano siya kumikilos sa mga ganitong pagkakataon? Isa sa mga paraan ay sa pamamagitan ng kanyang mga anghel. Sinasabi sa Awit ninety-one eleven to twelve, sapagkat ipag-uutos niya sa kanyang mga anghel na ingatan ka sa lahat ng iyong daraanan. Ang mga anghel ay hindi lamang makasining na imahen. Sila ay tunay, makapangyarihang nilalang na ipinadadala upang tulungan tayo. Maraming kwento ng mga kababalaghan ang naibahagi na sa mga henerasyon, pero maaari bang mangyari ito sa iyo? Ito ang nangyari sa babae sa highway. Habang nagsisimula siyang manalangin para sa tulong, may lumitaw na mga headlights sa di kalayuan. Isang sasakyan ang huminto at isang matandang lalaki ang bumaba. Ipinakilala niya ang sarili bilang mekaniko at sa nakakagulat na paraan, meron siyang lahat ng kailangang gamit upang ayusin ang kotse. Ilang sandali pa, muling gumana ang sasakyan. Ngunit nang batiin niya ito upang magpasalamat, wala na siya. Walang bakas ng gulong. Walang palatandaang naroroon siya. Coincidence ba ito? O proteksyon ng Diyos? Hindi lamang tayo pinoprotektahan ng Diyos sa pisikal na paraan. Binabantayan din niya ang ating isip at puso. Ang kanyang salita ay nagsisilbing pananggalang laban sa panlilinlang at takot. Sinasabi sa Efeso six seventeen na ang Biblia ay ang tabak ng Espiritu na humihiwa sa mga kasinungalingan at pag-aalinlangan. Alalahanin ang huling pagkakataon na ikaw ay naharap sa matinding takot o kawalang katiyakan. May dumating bang talata sa isip mo? Nakatulong ba ito upang magkaroon ka ng kapayapaan? Hindi iyon nagkataon. Iyon ang Diyos na aktibong nagbabantay sa iyong mga iniisip. Ang banal na Espiritu rin ay may mahalagang papel. Tinawag siya ni Jesus bilang ating katulong at tagapayo. Juan fourteen twenty-six. Hindi lamang siya nagbababala sa atin tungkol sa mga pisikal na panganib, pinoprotektahan din niya tayo mula sa espiritual na pinsala tulad ng tukso o masasamang impluwensya. Ilang beses mo nang naramdaman na parang may nagtulak sa iyo na umiwas sa isang lugar o desisyon? Maaaring iyon ang Diyos na gumagabay sa iyo palayo sa kapahamakan. Magmuni-muni tayo sa mga bagay na ito. Ang proteksyon ng Diyos ay hindi palaging kamangha-mangha tulad ng pagkilos ng mga anghel. Minsan, ito ay tahimik at banayad.
Isang napapanahong pagkaantala, isang hindi maipaliwanag na kapayapaan, o kahit isang talata sa Biblia na biglang naramdaman mong isinulat para sa iyo. Lahat ito ay tanda ng kanyang pagkilos. Naranasan mo na ba ang tahimik na proteksyon ng Diyos sa iyong buhay? Ngunit ang nakamamangha sa mga paraan ng Diyos ay ito. Sinasaklaw niya ang bawat bahagi ng ating pagkatao. Binabantayan ng kanyang mga anghel ang ating katawan, binibigyan ng kalasag ng kanyang salita ang ating isip, at pinoprotektahan ng kanyang espiritu ang ating kaluluwa. Ang proteksyon ng Diyos ay kabuuan, walang naiiwang bahagi. Kaya't buong kumpiyansa nating masasabi, tulad sa awit ninety-one na two, Siya ang aking kanlungan at aking kalasag, aking Diyos na aking pinagtitiwalaan. Kaya paano ito naaangkop sa iyo ngayon? Maaaring nararamdaman mong ikaw ay mahina, pisikal, emosyonal, o espiritual. Marahil ang mga hamon sa buhay ay nag-iwan sa iyo ng tanong, nakikita ba ako ng Diyos? Ang sagot ay oo. Sa pamamagitan ng kanyang mga anghel, kanyang salita, at kanyang espiritu, laging kumikilos ang Diyos upang panatilihin kang ligtas. Ang aral ay simple, ngunit malalim. Ang proteksyon ng Diyos ay parehong pisikal at espiritual. Tinitiyak na ikaw ay ligtas sa lahat ng aspeto ng buhay. Hindi lang niya tayo inililigtas mula sa kapahamakan. Binabalot niya tayo ng kapayapaan, gabay, at katiyakan. Ang tanong ay ito. Alam mo ba ang kanyang proteksyon sa iyong buhay? At handa ka bang magtiwala sa kanya ng lubos na alam mong binabantayan ka niya sa mga paraang hindi mo nakikita? Isipin mo ang tagpong ito. Bumuhos ang ulan, malamig, walang tigil, at basang-basa ang lahat ng madaanan nito. Sa gitna ng ulan, may isang tao na may hawak na malaking, matibay na payong. Sa ilalim nito, siya ay ligtas at tuyo. Pero sa hindi maipaliwanag na dahilan, nagdesisyon siyang lumabas. Marahil dahil siya'y na-distract o na-curious sa kung ano ang nasa labas. Agad ang resulta, siya'y nabasa mula ulo hanggang paa. Bakit kaya aalis ang isang tao mula sa ligtas na kanlungan ng payong? Ngayon, isipin mo ito. Ang proteksyon ng Diyos ay parang payong. Ito'y bukas para sa lahat, matibay na pananggalang laban sa mga unos ng buhay, at perpektong dinisenyo upang panatilihin tayong ligtas. Ngunit may kailangan ito mula sa atin. Kailangan nating manatili sa ilalim nito.
Kung tayo'y lilihis dahil sa pagsuway o kawalan ng tiwala, inilalantad natin ang ating sarili sa hindi kailangang kapahamakan. Kaya ang tanong, bakit tayo minsan lumalayo mula sa kanyang proteksyon? Malaki ang nakataya. Ang mga unos sa buhay ay hindi lamang abala, they are dangerous. Palaging naghahanap ang dyablo ng pagkakataon upang samantalahin ang ating mga kahinaan. Unang Pedro three eight. Sinasabi sa Santiago four seven, magpasakop kayo sa Diyos, labanan ninyo ang dyablo at lalayo siya sa inyo. Ang pagsunod sa Diyos ay parang pananatili sa ilalim ng payong. Ito ang ating pinakaligtas na posisyon. Kapag lumayo tayo, nagiging madali tayong target. Narito kung saan tumitindi ang tensyon. Ang pagsunod sa Diyos ay hindi palaging madali. Minsan, ang kanyang mga pamamaraan ay tila limitado o salungat sa kultura. Tinutukso tayong lumabas sa kanyang mga hangganan, iniisip na makakahanap tayo ng kalayaan, kasiyahan o solusyon sa ating mga problema. Ngunit ang paglayo mula sa proteksyon ng Diyos ay parang paglalakad sa bagyo ng walang payong. Ang mukhang kaakit-akit ay kadalasang nauuwi sa pagsisisi. Isa pang mahalagang aspeto ay pananampalataya. Ang pagtitiwala sa Diyos ay hindi lamang tungkol sa paniniwalang siya ay umiiral. Ito ay tungkol sa aktibong pag-asa sa kanyang mga pangako. Sinasabi sa Efeso six sixteen na ang pananampalataya ay isang kalasag, na sa pamamagitan nito'y maipapawi ninyo ang lahat ng nagliliyab na palaso ng masama. Isipin mo ang pagpasok sa isang labanan ng walang kalasag. Gaano katatagal? Ngunit kapag nagduda tayo sa kakayahan o tiyempo ng Diyos, ibinababa natin ang ating kalasag, ginagawa tayong mas madaling masugatan. Pinagkakatiwalaan mo ba ang Diyos ng sapat upang panatilihing nakataas ang iyong kalasag? At nariyan ang pagiging mapagmatyag. Ang pananatili sa proteksyon ng Diyos ay nangangahulugan ding pagiging alerto. Tinutukoy sa Efeso six mama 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 Anchamo, ang pagsusuot ng buong baluti ng Diyos. Hindi ito pasibo, ito'y sinasadya. Gaya ng isang sundalo na naghahanda para sa labanan, kailangan nating maghanda araw-araw gamit ang katotohanan, katuwiran, pananampalataya at panalangin. Handa ka ba sa espiritual na laban na iyong kinakaharap? O napabayaan mo na ang iyong pagbabantay?
Balikan natin ang halimbawa ng payong. Isipin ang isang tao na may hawak na payong pero ikiniling ito sa gilid. Bumuhos ang ulan mula sa bahaging walang takip. Ito ang nangyayari kapag tayo'y nagkokompromiso. Kapag pinipili natin ang bahagyang pagsunod, kalahating panig na pananampalataya o pabayaang pagbabantay. Nabasa tayo at nagtatanong kung bakit hindi tayo ganap na protektado. Ang proteksyon ng Diyos ay pinakamahusay na gumagana kapag tayo'y ganap na nakahanay sa Kanya. Narito ang pagbabago ng takbo. Hindi gaya ng payong, ang proteksyon ng Diyos ay hindi lamang para panatilihin tayong tuyo. Ito ay tungkol din sa paghubog ng ating karakter, pagpapalago ng ating tiwala at pagpapalalim ng ating relasyon sa Kanya. Ang bawat kilos ng pagsunod ay nagpapalakas ng ating pananampalataya. Ang bawat sandali ng pagtitiwala ay naglalapit sa atin sa Kanyang puso. At ang bawat panalangin ng pagbabantay ay nagpapaalala sa atin ng ating pagdepende sa Kanya. Ngunit narito ang isang kahanga-hangang pangako sa Santiago four seven. Kapag tayo'y nagpapasakop sa Diyos at nilalabanan ng dyablo, ang kaaway ay kailangang lumayo. Hindi ito haka-haka, ito ay katiyakan. Isipin mo ang kapangyarihan ng paninindigan sa ilalim ng proteksyon ng Diyos habang nakikitang nawawalan ng epekto ang mga bagyo ng buhay. Ano ang higit na nakakapagbigay ng kapanatagan kaysa malaman na ang makapangyarihang Diyos ay lumalaban para sa iyo? Narito ang hamon. Ang pananatili sa proteksyon ng Diyos ay nangangailangan ng iyong pakikilahok. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto, kundi tungkol sa dedikasyon, araw-araw na pagpili ng pagsunod, pananampalataya at pagbabantay. Handa ka bang gawin ang hakbang na iyon? Magtitiwala ka ba ng lubos sa Diyos upang manatili sa ilalim ng kanyang payong, gaano man kaakit-akit ang lumihis? Dahil kapag ginawa mo, matatagpuan mo hindi lamang ang kaligtasan, kundi pati ang kapayapaan, layunin, at ang walang hanggang presensya ng nagmamahal sa iyo ng higit sa lahat. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay, hayaan mo akong tanungin ka, saan ka lumalapit kapag ang buhay ay tila napakahirap? Natalakay natin ang katotohanan na ang Diyos ay hindi lamang makapangyarihan, kundi handang maging tagapagtanggol mo. Siya ay malakas gaya ng isang kuta, tapat gaya ng isang matagal nang kaibigan, at nag-uumapaw sa pagmamahal. Ang kanyang proteksyon ay hindi lamang teorya, ito'y pangako. Ngunit narito ang tanong.
Inilagay mo na ba ang sarili mo sa ilalim ng kanyang pag-iingat? Balikan natin ang ating mga napag-usapan. Ang proteksyon ng Diyos ay hindi pasibo, ito'y aktibo. Sa pamamagitan ng kanyang mga anghel, binabantayan niya tayo sa pisikal na aspeto. Sa pamamagitan ng kanyang salita, pinangangalagaan niya ang ating isip at puso. Sa pamamagitan ng kanyang espiritu, iniingatan niya ang ating kaluluwa. Ang kanyang proteksyon ay sakop ang lahat ng aspeto ng ating buhay, katawan, isip at espiritu. Ngunit narito ang mahalagang bahagi. Kailangan nating manatiling malapit sa Kanya upang maranasan ang kabuuan ng Kanyang proteksyon. Ngunit hindi ba't napakadaling maligaw? Marahil ang mga abala sa buhay ang humihila sa atin palayo. Marahil ang mga pagdududa ang bumubulong sa atin na dapat nating harapin ang lahat sa ating sariling kakayahan. O marahil ang takot ang sumasakal sa ating puso, kumbinsido tayong hindi kakayanin ng Diyos ang ating mga problema. Pero narito ang katotohanan. Ang kapangyarihan ng Diyos ay hindi limitado sa iyong mga sitwasyon, at ang kanyang pagmamahal ay hindi nababawasan ng iyong mga pag-aalinlangan. Ibinibigay sa atin ng Santiago four seven ang tamang landas. Magpasakop kayo sa Diyos, labanan ninyo ang dyablo at lalayo siya sa inyo. Ang pagpapasakop ay hindi tungkol sa pagsuko ng kontrol, kundi sa pagtitiwala ng kontrol sa isa na mas nakakaalam, mas malayo ang nakikita, at mas malalim ang nagmamahal kaysa sa atin. Ito ay tungkol sa pagtitiwala sa Kanya ng sapat upang manatili sa ilalim ng Kanyang payong ng proteksyon kahit tila walang katapusan ang bagyo. Ngunit ang pagpapasakop ay hindi likas sa atin, hindi ba? Nangangailangan ito ng araw-araw na desisyon. Ang sumunod sa Diyos kahit hindi maginhawa, ang magtiwala sa Kanya kahit mahirap, at ang manatiling mapagmatyag kahit nakakatuksong magpahinga. Ngunit bawat hakbang ng pananampalataya ay nagdadala sa atin palapit sa Kanyang kapayapaan, Kanyang probisyon, at Kanyang proteksyon. Handa ka na bang gawin ang hakbang na iyon ngayon? Isipin mo kung ano ang maaaring mangyari kung gagawin mo. Isipin mo ang buhay mo na hindi isang serye ng kaguluhan at laban kundi isang paglalakbay na ginagabayan ng isang mapagmahal, makapangyarihang tagapagtanggol. Isipin mo ang kalayaan na dulot ng pag-alam na hindi ka nag-iisa, na anuman ang dumating sa iyong buhay, ang Diyos ay nakikipaglaban para sa iyo. Hindi ba't mababago nito ang lahat? Narito ang hamon na nais kong iwanan sa iyo. Lubos kang magtiwala sa Diyos bilang iyong tagapagtanggol. Isuko mo ang iyong mga takot, pagdududa, at pagkagambala sa Kanya. Huwag mong hayaang hilahin ka ng mga unos ng buhay palayo sa kaligtasan ng Kanyang presensya.
Sa halip, lumapit ka ng mas malapit. Manatili sa ilalim ng kanyang pag-iingat. At kapag naramdaman mong nais mong lumayo, alalahanin ang payong. Ito'y gumagana lamang kapag nananatili ka sa ilalim nito. Ngunit huwag kang tumigil dito. Ang katotohanang ito ay hindi lamang para sa iyo. Mayroon kang kakilala ngayon. Maaaring isang kaibigan, miyembro ng pamilya o kahit isang estranghero na pakiramdam nila ay mahina at walang kalaban-laban. Kailangan nilang malaman na ang Diyos ang kanilang kalasag at tagapagtanggol. Ibahagi mo ang mensaheng ito sa kanila. Magiging ikaw ba ang magsasabi sa kanila ng pag-asa at kaligtasan na matatagpuan sa Kanya? Ang mga bagyo ng buhay ay maaaring hindi tumigil, ngunit ang katapatan ng Diyos ay hindi kailanman magbabago. Paalala sa atin ng Awit ninety-one Ropar, sa ilalim ng kanyang mga pakpak ay makakasumpong ka ng kanlungan. Gaano man kalakas ang hangin o kabigat ang ulan, makakapagpahinga ka sa lilim ng makapangyarihan. Hayaan mong ang pangakong iyan ay mag-ugat sa iyong puso. Hayaan mong baguhin nito ang paraan ng iyong pagharap sa kinabukasan. Kaya narito ang huling panawagan. Pumasok ka sa ilalim ng kanyang proteksyon. Pagkatiwalaan mo ang kanyang mga pangako. Ibahagi mo ang kanyang katotohanan. At panoorin mo habang ang kanyang katapatan ay pumalibot sa iyo na parang kalasag. Ang bagyo ay maaaring magngalit, ngunit sa Diyos bilang iyong tagapagtanggol, makatatayo ka ng matatag, alam na ang kanyang pagmamahal, kapangyarihan at proteksyon ay higit pa sa sapat.